Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok kayo ng mundo at nanonood sa channel ko. At lalo pa dyan sa mga kapwa ko OFW, huwag nyo naman kalimutan i-subscribe ang aking channel. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga hindi pa nakakalike ng videos ko, parang awa nyo na, i-like nyo na yung videos ko. <laughs> Ito, pag-uusapan natin tungkol naman sa litanya ni Atty. Topacio na parang binalatan niya ng buhay yung mga senador at sinabi niya walang alam sa batas, lalong-lalo pa si Risa Hontiveros, Bam Aquino at Tito Sotto. Dahil daw ipinagpipilit niya kahit mali, ginagawa nilang tama. Nagbigay na raw ng deklarasyon ng Supreme Court na wala ng jurisdiction ang Senado sa impeachment trial ni VP Sara. Sa kanila, tuloy-tuloy pa rin. Kaya ito, panoorin natin ang litanya ni Atty. Topacio.
Ulaluan na naman ginagawa itong dalawang mambabatas natin, ha? Don't if si Kiko Pangilinan at si Bam Aquino. Alam nyo, si Bam Aquino dapat dito tayo bumili ng mga timba kung saan natin iupunin ang tubig baha.
<laughs> Ba yan?
Alam mo kung bakit? Ha?
Sige, bakit po?
Orocan eh.
Ah, Orocan.
Oo, plastic.
Ah.
Oo, di ba? Oo, Orocan.
Oo nga.
Oo, di ba nung nagkakampanya siya para lang makuha ang boto ng ibang taong undecided. Sabi niya, hindi daw siya masyadong nagpa-prioritize sa impeachment. Mas marami pa daw na dapat i-prioritize. O, ngayong nahalal na, nakuha na yung boto.
Bumaliktad na.
Dinala na siya ng INC na anti-impeachment. Bumaliktad na. Wala nang sinasabi ngayon, wala nang bukang bibig, kundi impeachment. Ulitin ko na naman sa mga matitigas ang ulo katulad ni Bam at saka ni Kiko. Judicial power includes duty, obligasyon, ha? Katungkulan to determine kung may grave abuse of discretion.
Oh.
Constitution po. Kaya yung sinasabi naman ng mga hindi abogado, katulad ni Risa, ni Tito Sotto, na bakit daw pinahimasukan, nakalagay doon sa Constitution. Ito po, napakasimple na ang gagawin ko eksplanasyon. Kasi baka hindi abot ng utak ng iba. Hindi naman sa iniinsulto ko si Risa, pero gano'n na nga. Ay, eto po. Ha? Oo. Ang konstitusyon ang nagbibigay sa Senado ng sole power to hear and decide impeachment cases. Tama!
Yun.
Ngunit, paulit-ulit na natin sinasabi, napakasimple lang naman, before you can jurisdiction ang una.
Opo.
Before, sinabi nga ng Supreme Court, wala kayong jurisdiction.
Bakit Supreme Court at hindi impeachment court? Sapagkat may alegasyon ng grave abuse. At ayon din sa konstitusyon, the same constitution that created the impeachment court, ay ang Supreme Court ang may katungkulan na sabihin kung may grave abuse. Anong ibig sabihin kapag may grave abuse? Ha? Walang jurisdiction. Kasi grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Walang jurisdiction o sumobra sa jurisdiction. May power ka pero sinobrahan mo yung pag-exercise ng power. Okay. Paano magpapasok yung constitutional power ng impeachment court para mag-hear and decide kung walang jurisdiction? So, it never vested. The power to hear and decide never vested in the impeachment court in the first place. Kasi may one-year ban nga among other things. Okay. Yun po yun, Miss Hontiveros. Ha? Magtanong po kayo sa abogado kasi ang problema, ang pinagtatanungan yung abogado, yung may confirmation bias. O, katulad siguro ni Tony Carpio, the feeling niya nasa Korte Suprema pa siya, na dapat pang mamaig. Alam mo naman sabihin, mali daw, factually in error. Bago, dapat daw mag-oral arguments. Bakit dinidiktahan mo sa Supreme Court? Wala ka na sa Supreme Court. Eh, Carpio, yung sinasabi ni Lani Gadon na ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte. Ikaw, Mr. Tony Carpio, noong ikaw ay nasa Korte Suprema, lahat ng boto mo ay pabor dun sa nag-appoint sa'yo. Oh, di ba yung sa Arroyo, yung TRO, kinontra mo dahil ang nag-appoint sa'yo ay, ang kinakampihan mo ay iyong si Aquino. Dahil ikaw ay out and out dilawan. Si Tony Carpio, lahat ng boto niyan is in accordance with his political beliefs. Political, hindi sa batas. O ano nangyayari, Mr. Carpio? Lagi kang nasa minority. Lagi kang natatalo sa botohan. Laging mali ang iyong opinion. Bakit ko sinasabing mali? Dahil ang majority lang ang tama. Ganon po ang Korte Suprema. In-acknowledge na ng ating Pangulo na may korupsyon. Di ba?
Yon, yun yung magandang nagawa
Sabi niya, hindi ba kayo nahihiya?
Yon.
Nagpalakpakan naman.
Opo, totoo.
Oh, yung mga ulalo doon, di ba? Hindi ko sinasabi lahat yung ulalo. Yung karamihan doon, mga ulalo na kontratista. Palakpakan naman. Samantala, ngayon, etong sinasabi ko, kung talagang seryoso itong mga taong ito sa accountability, accountability kayo ng accountability dito sa kay Sara, ang tignan nyo, ang imbestigahan nyo, etong flood control. Eto ha, tingnan nyo, umpisahan ko lang yung ating pag-aaral. Ipagpapatuloy natin yan mamaya. Alam nyo ba na since 2011, Ang DPWH ay merong at least, ha, at least 2 trilyon.
Opo.
Trilyon.
Na budget.
Hindi bilyon.
Ah.
O ang, alam mo ba, eh, pag dinivide mo by 365 ang 2 trilyon?
Hindi ko
348 million a day. Every day.
Every day.
Ang panggastos ng DPWH sa baha. O ano, may nangyayari ba sa baha?
Nagiba
O, eto ha. Eto lang, panahon ni BBM.
Opo.
Sa Bicol region alone, ha? Teritoryo ni Zaldy Co, hindi ko sinasabing siya yung may kasalanan nito. Sinasabi ko lang, di ba siya yung Ako Bicol?
Opo.
Si Zaldy Co. O, ako natutuwa rin ako rito kay Zaldy Co eh. Parang si Ted Teto eh. Ito yung sa mga bihirang mga Pilipinong mas maliit pa sa akin. O di ba liit ni Zaldy Co?
Hindi ko po nakita yun.
Oh, anyway, sa Bicol pa lamang noong 2024, 2023 to 2024, 61.4 billion! Oh.
Wow.
O, anong unang-unang baha? Di ba Bicol region?
Oo, sila mismo.
Albay, laging baha yun. Oh, di ba? Naga. Oh, di ba? Pinakita pa nandun si Leni na sa baha. Oh.
Opo.
Eto pa. Eto ang problema, yung pagdating sa mga projects ng DPWH.
Yun, diba?
Sapagkat yung ating hinihiling na huwag tanggalin si Usec Claire Castro ay tinupad niya!
Natupad. Ayan. Ayan. Pagbigyan.
Kaya pa ba, mga kawangis ko? <laughs> Ang lakas mang visit ni Atty. Topacio, di ba? Kung matatandaan niyo pala mga kawangis ko, yung nagdaang buwan niya ito nag-file ng cyber libel si Risa Hontiveros. Kaya ngayon, binabanatan siya masyado ngayon ni Atty. Topacio na wala siyang alam sa batas. Which is totoo naman. <laughs> Kasi kay ano, kung mapapansin niyo kay Risa Hontiveros, kahit isang beses wala akong matatandaan na pumanig siya sa Duterte. Lahat ang sinasabi ng mga Duterte, panay mali sa kanya. <laughs> Wala. Kaya tinulungan pa siya ni VP Sara na manalo sa pagkasenador, di ba? <laughs> Tinulungan siya. Sinabi na ni VP Sara eh. After na manalo si Risa Hontiveros, di ba? <laughs> Sila na ang tinitira ni Risa Hontiveros. Kaya ngayon, binabanatan siya masyado ngayon ni Atty. Topacio na walang alam sa batas. <laughs> Hindi lang pala si Risa Hontiveros, pati si Bam Aquino. Kasi pa, di ba kung matatandaan nyo yung nag-run for senator ngayon si Bam Aquino, kaya tinulungan siya ng mga Iglesia ni Cristo kasi ang kanyang litanya, hindi siya makikialam sa kay VP Inday Sara sa kanyang impeachment trial sa Senado kung mananalo si Bam Aquino. Pero ngayon anong nangyari? Siya po ang nangunguna at <laughs> nangungutya na kailangan ituloy ang impeachment trial court sa Senado kahit alam naman niya na sinabi na ng Korte Suprema na wala nang jurisdiction ang Senado. <laughs> Di ba?
<laughs> Kahit si Senador Tito Sotto, ganun din ang kanyang litanya na kailangan ituloy ang impeachment trial ni VP Sara. Kaya pasensya lang tayo kasi malakas lang mang asar si Atty.Topacio kasi baka ang mangyayari kasi bawat buka ng bunganga ng mga ng yung mga ano ng mga makakaliwa <laughs> sasampa ng kaso ni Atty.Topacio. Anyway, highway, dyan lang muna tayo mga ano ko, mga kawangis ko. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa aking channel, please subscribe naman kayo. Sa mga hindi pa nakalike sa aking mga videos, likes nyo naman. So, bye-bye muna sa ngayon and thank you. <laughs>